Guys, welcome to Buboy's TV again! Okay, nandito po tayo sa CACS, Center for Asian Culinary Studies. Okay, kukunin ko na yung aking uniform. Susukat ko na. Mag-aaral naman tayo. Tara! <clears throat> Ayun, sir, chef! Ako, eh, oo, eto na nga.
Ay, Kuya Buboy, ito na pong inyong uniform.
Eto na. Thank you, chef. Thank you, thank you.
Thank you.
Salamat.
Welcome.
Ito, isusuot ko na. Aha. Wow, tignan mo naman, oh. Sakto to. Yes. Eto na, naka-uniform na ako. Bakit ako naka-uniform na ganito? Kasi po mag-aaral ako dito sa CACS ng Asian Cuisine. Alam niyo naman dati, meron akong restaurant din dati. Meron pa mga nakakaalala dyan, nagkaroon po ako ng Italian restaurant. Pero iba po ang Asian cuisine. Iba po ang mga datingan ng pagluluto niyan. So gusto ko pong aralin ng malaliman yan. At kailangan isang magaling na magtuturo. Walang iba kundi si Chef Gene Gonzalez dito po sa CACS, ang pinakamatindi. Kaya tara na, punta na tayo dun sa classroom. Guys, eto na, first day ng Asian Cuisine class ko. Exclusive. Ah, syempre, nandito ang aking maestro. Walang iba, Chef Gene Gonzalez.
Naku!
Woo!
Buboy, salamat naman at dumalaw ka dito sa Center for Asian Culinary Studies. Para may regalo ako sa'yo.
Naman, ako, nakakatuwa naman yan.
Ito kit mo. Hindi, ito kit mo.
First day.
Oh.
Talaga?
Ayan ang kit mo.
Ah!
Kasi yan ang gagamitin mo ngayon.
Ito yung... Oh, wow!
Bubuksan na natin to. Okay?
Oh, wow!
Siyempre, ano eh, mahirap buksan to kasi may pang, tsaka may pang anti-terrorist eh.
Oo, matigas yung plastic niyan eh.
Hindi pwedeng madaling buksan.
Ante, oo. <laughs> Ayan, no?
O yan. So, that's your stainless steel
Guys. Guys, oh. Oh.
professional knife. Oh.
Panalo. At saka may pangalan.
Tapos,
Tignan mo. Guys, tignan nyo. Chef Gene.
ay, ako nag-design kasi.
Galing.
So, eto.
So, dinesign mo tong knife na to.
Oh, ako nagpili ng metal. Maraming gumagaya pero hindi naman nila makuha yung
Guys, ito lang ha. Pinapaalam ko lang sa loob ng bahay ko. Okay? Yan, mga kasambahay ko. Walang pwedeng gumamit nito. Ako lang, okay? Huwag nyo kung saan saan gagamitin nyo. Baka gawin yung paglagari ng kahoy ito. Okay?
<laughs> pambukas ng lata.
Kaya kasi di ba, ginagamit na kung ano-ano mga kutsilyo, yung mga binibili ko kutsilyo, kung sino-sino gumagamit, saan pinagagawa.
Oh.
Ngayon ha, nagkakaliwanagan lang tayo, okay? Kay Buboy lang to, ha? Okay.
Ganda, oh.
Yan, eh, marami naman tayong ano, ways sa knife care, no?
Okay.
So, okay na yan. May peeler tayo, madadala mo na yan tuwing may klase tayo.
Ayos, oh, yun pa.
Okay?
Okay, galing.
So ano, start ba tayo ng first lesson natin, bro?
Yes, start tayo.
Okay.
Ano ba ang anong pag-ano natin?
Ang unang lesson natin, teka, kukunin ko nga pala yung raw material.
Lulutuin natin. Anong unang pag-aaralan? Lani, nato ha. Kutsilyo ko to ha. May Chef Gene yan, may pangalan. Kaya hindi kayo magkakamali.
Ang una nating gagawin is Thai beef salad. Ang tawag nila, namtok.
Nantok.
Namtok.
Ah, namtok. Hindi po nantok kasi hindi ka magsasalita ano kung nantok.
On. Oh.
Ito, nam.
Tok.
Letter M yun. Okay.
So ito yung Thai beef salad. Ito, pwede kang bumili sa grocery nito. Sukiyaki beef lang to eh.
Oo.
Oh.
Ah, maninipis yung hiwa niya.
Pero madali. Pero ang pinaglalaroan natin dito, ang pinag-uusapan natin dito yung flavors eh.
Okay.
So ito,
Flavor.
marinate na natin.
Okay, okay. Okay.
So lalagyan natin ng, sige, lagyan mo na lahat.
Ah, lalagyan ko to. Lalagyan ko to.
Gagamitin natin yan kasi mamaya manonood pa tayo ng acoustic eh. Di ba?
Yes! Dapat!
May wine tayo.
Kakanta pa tayo eh.
Yan.
Ayos. Alam niyo po, karamihan po sa mga magagaling talagang chef. Gagaling kumanta. Kasi mga romantic yan.
Mm-hmm.
Oo.
The
Mm-hmm.
ability to satisfy.
Yes, yes, ability.
Yon.
I like that. I like the way it sounds. Ability to satisfy. Hindi lamang ang mga dila ninyo ang nasasatisfy. O bituka.
Okay, so ayan ang ating, lalagyan natin ng soda water para mag-tenderize. Yan ang sikreto ng mga Asian ano.
Oh, yun pala yun.
Tapos, lagyan mo ng konting patis.
Tapos,
Yan.
ito minamarinate na natin ito eh, no?
Oh, minamarinate natin, hayaan natin ngayon. Tapos gagawa tayo ng dressing.
Yan.
Okay.
Itong paminta, chef.
So, ito na lang, dito na lang tayo kumuha ng paminta para fresh.
Oo, tsaka, magkahalo na pala yun, eh.
Para fresh ang grinding. Then may sariling buton din ng salt.
Oo nga.
Lagyan din natin ng konting salt. Ayan, oh.
Matindi pala yan, ano? Iba na ngayon, eh, no? Dati, hindi ito, may sarili ng grinder, eh.
Oh, ayan.
Salt at saka ano.
So, pag pumasok yung shipment, bibigyan kita nito.
Naku, galing. Thank you, thank you.
Yan. Alright.
Ano?
So, dito lang muna yan. Diyan lang siya.
Okay.
Hayaan mo lang siyang mag-tenderize. Papasok sa loob yung soda water natin.
Napansin ko, chef, yun ang nilagay mong soda, eh, talagang sakto lang, eh, no? Tama, hindi dapat ma-over, eh, no?
Konti lang, konti lang. Hindi naman kailangan mag-over.
Okay.
Yung iba nga, pero pwede mong gawin to kahit na 1 hour before. Yung iba nga, binubutas-butas pa para pumasok talaga ng husto yung soda.
1 hour before. Okay.
Okay. So,
Ayun, tinutusok.
Ikaw hahawak nitong pokpok.
Ay, itong pokpok. Ay, naku, mahilig tayo dyan.
Ang tawag nito pokpok.
Dati kayo, umiiwas na ako dati sa mga ganun eh.
Oo, oo nga eh.
Oo eh.
Nagpakabait ka na, no?
Oo eh.
Lahat naman tayo pag tumatanda, nagpapakabait na eh.
Okay, <laughs> mga kaibigan, baka doon. <laughs> Wag niyo po maano ha, baka magkamali po kayo ng pangunawa.
Ma, oh, ma joke lang.
Might jump into conclusion. Ito po yung pokpok.
At pokpok tawag dyan sa Thailand.
Okay, yan.
Lahat ng mga street vendor meron yan.
Eh kasi nga, pinupokpok mo to eh.
Oo, yan.
Di ba?
Maririnig mo talaga.
Yung pokpok, nagluluto pa lang tayo, okay?
So, umpisahan ko to.
Okay.
Ikaw ang babalansin nito, bro.
Okay, okay.
So, ito, Thai patis.
Ano yan? Ano yung...
Ayan.
Ah, yung Thai patis.
Yung talagang napakabangong. Ito gamit ng lahat ng mga vendor, mga hawker.
Mga hooker?
Oh, mga hawker. Yung, hindi hawker.
Ah, hawker. Eh, parang may pupuntahan tong kwentuhan na to. Hindi ko lang na, hindi sandali lang. Nililigaw lang namin, ha? Ito yung hawker.
Oh, hawker.
Hawker.
Oh.
Okay. Ayun na po. Pokpok.
Hawker's fish sauce.
Ito, pokpok.
Kasi may pang-export eh. Pero ang ginagamit ko talaga yung pan-sidewalk vendor.
Okay, sige. Alam mo sa atin, di ba, meron tayong sariling patis dito na ano rin, yung maalat.
Oh, medyo maalat yon. Iba pang lutuin Pilipino. Iba to eh.
Ah, ito po.
Tingnan mo. So, ito, gaganong-ganunin mo yan.
Ah, sige. Okay.
Tapos noon, gagawa tayo ng syrup.
Anong tawag dito sa ito?
Pati syrup. Ano to? Pwedeng panutsa, pwede rin yung ginagamit ng palm, pwede rin muscovado.
Mascobado, pwede kaya?
Wag lang brown sugar.
Ah, wag lang brown sugar.
Sige, ganun mo lang.
Okay. Mahirap pokpokin to kasi dahil baka magtalsikan ng ano, yung hawker eh.
Medyo, oh, gaganunin mo lang. Paikutin mo lang.
Ayan, iniikot-ikot lang. Okay. Ayan, ginagad. Yung pala eh. Alam niyo po tayo eh, si Buboy mahilig sa mga ganito. Yung mga galing po tayo sa mga ganito, yung pinapaikot-ikot, ginigiling-giling.
Oh. Okay tayo ha. Gagawa tayo ng spicy ha.
Ba, mahilig ako dyan.
Medyo Bangkok style.
Mahilig ako dyan.
So, eto, pasok na natin yung sili. Sa Bangkok, tatlo yan.
Oh?
<laughs>
Ako kumakain ako, mahilig ako sa mga ano, yung labuyo.
Oh.
Oo, every meal ko, kumakain ako ng tatlo at least.
Wow.
Mm.
Eh, healthy yun.
Tatlo. Healthy, very healthy.
Healthy, healthy yun. Kasi nakaka-filter ng dugo and at the same time, okay sa kidneys yun.
Correct. Tama.
O, lagyan na natin ng ginger.
Ginger.
So, mamaya, patitikim ko sa ito.
Ginger.
Ikaw ang babalansin ito, sasabihin mo sa akin. Siyempre, medyo maalat ng konti, pero
Okay. Okay.
malalaman mo naman pag balansyado na siya eh.
Parang okay na to. Mukhang okay na siya. Durog na yung Oo, durog na yung sili.
Natutunaw-tunaw na, no? Okay. Lalagyan natin ng either lemon juice, lime juice, or calamansi juice.
Kalamansi.
Ayan na, natutunaw na.
Yan, natutunaw na.
Ah, tingnan mo, kamahiya.
Dressing na. O, lagyan na natin ng ginger.
Tingnan mo rito.
Yan. O, yan.
Iyan. Iyan. Iyan, oh. O, di ba?
Last to last natin, para mag-bind together, konting-konti lang nito.
Okay.
Sweet chili na Thai. Yan. Konti lang.
Oh, konti lang ng sweet chili. Okay. Ayan. Wow, ganda na. Gumaganda na yung ano niya, texture niya. Oh. At saka natutunaw na yun, yung sugar na nilagay natin na parang panut siya. Okay.
So, ang hawker, eto lang ang hawak.
Talaga?
Gumagawa na sila. May ihawan sila o may prituhan sila, tapos titira na ng mga salad yan.
Ito lang hawak lang. Talaga yung mga hawker talaga pokpok lang hawak, ano?
Oh, and oh, pokpok lang.
Oo. Oh.
Pero ano, ang tawag dyan, pag salad, yam.
Ah, yam.
Yam. Yam.
Yam. Ah, sa Thai po talaga. Yan ang mga word nila. Yam, nam, mga ganun. Mahilig sila sa mga ganun. Yang, nang, yang, gang, yang, gam, yang, yang. Ganun sila dati. Pero, nagkakaintindihan na sila. Oh, nakakatawa sila mag-Ingles.
<laughs>
Ako, mga nag-golf na po ako dyan. Ako, ganda mag-golf dyan. Maganda, maganda mga golf courses nila. Ayan, oh. Ayan, maganda na yung ano, texture.
Okay. Tikman mo kung balansyado na.
Ayan na, sige, sige.
Kayurin mo muna yung ilalim. Tingnan mo kung meron pa ba? Meron pang konti.
Meron pa konti.
Sige, pero tikman mo kung medyo balansyado na yung alat, asim, tamis.
Meron pa.
Dapat babalansihin natin yan eh.
Tignan natin kung gari balansyado na yung ano. Ah, balance.
Gali balansyado ah.
Oo. Yan. Tikman natin. Oo nga, no? Nandoon na yung anghang. Nandoon yung alat. No?
Ang ano,
Ganun pala yun, ano? Tikman mo rin, parang naiingit ka. <laughs> Nadudurugin ko pa yung sili. Kasi dapat sili yung ano, yung asukal, yung malapot, yung kainang malapot, yung malagkit.
kulang sa tamis yung ano natin ah.
Hindi pa nadudurog, chef, yung ano, yung yung ano, kainang panut siya.
Ah, hindi pa ba? O sige, pang-emergency.
Ayan, yan.
Pang-emergency ko lang.
Ayan, ayan.
Tapos dagdagan na natin ng hallelujah.
Ayun. Hallelujah. Okay. Kasama pang worship ito. Hallelujah. Oh, titikim ulit.
Sige, tikman mo ulit.
Meron pa rin, no? Pag nadurog lahat ito, ang tamis na niyan.
Pwede na, sa akin. Pwede na to, oh.
Pwede na.
Pwede na to.
Okay. Ayos.
Ando na yung anghang eh.
So,
Okay.
yung components ng salad natin, kailangan freshly sliced. Ayun yung ating sibuyas.
Okay.
Ang gagamitin ko yung pulang sibuyas kaysa puti.
Okay.
Mas matapang ang lasa, pero mas temporary sa bibig.
Okay. Pag sinabi mong temporary, ano ibig sabihin ng...
Ang hindi ganun katagal.
Ah, okay.
Pwede
Nawawala kagad yung lasa niya.
na.
Yung amoy sibuyas, ano?
Oh.
<laughs>
<laughs> Tapos ito, chop cilantro.
Cilantro. I love cilantro.
Okay? Chop mint. Okay? Tapos noon, ito ay dahon ng sibuyas.
Iyon.
Tanglad.
Iyon.
Ito. Tanglad.
Ito yung tanglad. Ito po yung tanglad.
Yes.
Yan.
Lalagyan natin ng dried chili.
Iyon.
Kasi may fresh na tayo rito eh.
Oo.
Oh. Okay? So, ready na tayo.
Okay.
Lulutuin lang muna natin yung karne natin. Pagkatapos nun, saslicein natin dito. Okay?
Okay.
So,
Lulutuin natin to.
lulutuin natin to.
Okay guys, come, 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 come here, come here. Tignan natin, makita natin. Ayan. Wow.
So, i-grill mo lang.
Okay.
Oh, sige.
Ready na to.
So, i-grill ni Bubo ito.
Linggo pa ng konti.
Ang ating beef. So, supermarket beef lang to. Sukiyaki cut.
Ito, walang mantika ito, no?
Oh, hindi. Konting-konti, ginanong ko lang.
Konti na pinahiran lang ng mantika ito.
Oh. So, papan grill natin. Tapos nun, hindi masyadong well done.
Ah, hindi masyadong well done to.
Oo.
Okay. Try ko na tong isa. Maluwag pa naman yung kawali eh.
Sa Mountain Tribe, Royan.
Oo. Wow.
Royan.
Oh, wow. Ah, mabilis pala to. Malakas ang apoy. Okay. Okay. So, dapat mabilis ang kilos natin dito. Kasi sabi ni Chef, ano lang, dahan lang. Ito, pwede na to. Chef.
Okay, yan.
Wow. Oh, wow. Pwede na rin to.
Ayos ang ano mo, oh. Ayos ang ano, yung tansya mo.
Oh, pwede.
Oh, ayan.
Ayan, yan, yan.
Nagluluto ka na kasi, di ba?
Oo, kailangan ako sa bahay.
Oh.
Ako nagluluto talaga, kaya eto talaga, serious talaga ako rito sa pagpunta sa'yo.
But, oh. Ang going naman kasi to cooking school is organizing your skills. Yun lang naman yun eh.
Kunin natin to. Ayan. Ayan.
Yun. Okay. Konti na lang yan. Konti na lang yan.
Sige, tuloy mo na yung iba.
Ah, pwede na, no? Okay.
Oo, pwede natin yan yan.
Ayan, no? Oh. Pwede na to.
Okay.
Oh. Pwede na to.
Alright.
Oh, kita niyo po, mabilis, ha? Lagyan natin to.
So, ang karne natin, medium lang, oh. Oh.
Ito, dalawa pa. Ito, pwede na to. Hmm? Mabilis. Okay. Pwede na. Ito, dalawa na lang. Ako, batang kusina ako, chef, eh. Ako, namamalengke ako nung kahit nung 8 years old pa lang ako. Ako, taga-pamalengke.
Ano mga type mong lutuin sa na Pilipino?
Ano? Kare-kare.
Ah, wow.
Kare-kare, pakbet.
Naku, medyo kare-kare medyo komplikado 'yun, ha?
Oo, komplikado yun talaga. Ako, dinadamihan ko ng peanut butter, chef. Kasi gusto ko yung lasa ng peanut. Mahilig ako sa peanut butter eh. Mahilig akong palaman yan. Alam mo, lumaki ako sa peanut butter eh. O, ang Lily's peanut butter natin dati ito, Pilipinong-Pilipino yun.
Mahilig ka sa peanut butter, kaya naman pala may energy kang magmuroami.
Oh. Yes. Yes. Ano ba ito yan? Patay ko na to, chef.
Oo. Ah, yun.
Patay na?
Oo.
Ayun.
Yan. So, eto na yung ating beef.
Okay.
Partly grilled siya. So, ang gagawin mo rito,
Okay. I-slice na natin.
i-slice mo na ngayon.
Chef.
Pagka-slice natin, ilalagay mo na siya kay Pokpok.
Okay. Kay Pokpok. Okay. Chef, with your permission, pwede ko na bang gamitin itong bagong bigay sa akin?
Ay. Yes, yes, yes. Alam mo, sa susunod na hasa, sa pangalawa o pangatlong hasa, mas maganda pa yan.
Bibinyagan ko na po ito. Ano? Chef Gene. Oo.
At saka, you have to remember, a sharp knife is a safe knife.
Oh.
Hindi mo kailangan puwersahan. Pag nagpuwersa ka, masusugat ka eh.
Oh, correct. Correct.
Madudulas.
Correct. Correct.
Oh, ito.
Okay.
Para may...
Gaano kaliliit ang hiwa rito?
Ah, okay. Sample.
Sample. Sample.
Sample.
Para ako gagawa. Ah, ganun.
Ganun lang.
Bite size lang, parang ganun.
Ayan.
Okay. Bite size. Okay. Okay. Yan, yan, yan. Dito. Yun. Yun.
Okay. Kaya, alam niyo po, ito po, ituturo ko sa inyo. Kapag kayo'y humahalik sa inyong asawa o girlfriend, dapat bite size lang din. Huwag kayo masyadong babite ng malalaki. Ha? Ayaw nila nun. Okay? O, ganito po kalalaki lang ang mga, ano, mga kiss. Bite size. Ha? Palagi niyo aalalahanin yon, ha? Kailangan may kiss, ha? Kung mawawala. Ayan. Ayan.
Pag di ka nag-kiss, magtataka kayo.
Magtataka. Ba't mo kinalimutan yun? Di ba? No, yun mo naman. Parte ng araw yan eh. Iba, every day dapat may kiss. Chef, okay na to mga to.
Naku, ayan na.
Pasok ko na to.
Okay, so, katulad ng sinabi ko, ikaw lang ang magbabalanse nito, Buboy.
Ilalay. Okay, okay.
Hindi.
Talagang yung timpla niya eh, naaayon lang sa aking
Oo, talagang panlasa mo lang talaga.
ay. Okay.
So, ayan ang dressing. Ayan ang baka.
Mm-hmm. Yan, ilalagay ko rito.
Oo, ililipat natin.
Okay.
Kukunin ko lang yung ilalim, yung bagase.
Sige. Okay. Oo. Yung mga na, ano, residue.
Yung mga...
Mga natira kanina. Ayan.
Okay, so, ready na tayo to mix. And you can use this as your fundraise.
Okay.
Okay?
Okay. Ito, dito.
O, lalagay mo na lahat yan dyan.
Okay. Okay.
Sa mountain tribes, nilalagyan nila ng ano, ng tinustang dinikdik na bigas.
Oo.
Pang special, parang palitaw ang dating.
Ah. Ah, okay. Mag-iiba nga lasa nun.
Ito, medyo central Bangkok ang dating nito.
Okay.
Medyo city style, walang bigas na ano. So, igagano mo lang yan. Tapos ang lalagyan mo nito. Start ko ha, lagyan ko muna nito.
Eh, okay.
Tapos babalanse.
Tatanggalin ko na to.
Hindi, gagano mo.
Ah, kasama.
Yan, yan. Oh, pagpukpuk mo niyan para hindi naman pukpuk masyado, pero oh, di lang, konti lang, magaan lang ang kamay.
Ganun. Ah, pinupukpok talaga siya. Diin lang, diin. Okay.
Okay.
Ayun.
So, lagyan na natin ng wansoy.
Galing naman.
Sige, raise mo lang, toss mo lang.
Oo.
Lagyan natin ng lemongrass, tanglad.
Lemongrass. No, i-imagine ko na lasa nito. Wow.
Tapos, lagyan natin ng mint. Yerba buena.
Galing, galing.
Tingin ko dapat, ano eh,
Alam niyo po, ang pagluluto po, napaka-importante talaga nito kasi dapat nilulutuan niyo yung pamilya niyo.
Okay, so
Kayo magluluto.
okay, Buboy, lagyan mo na ng ano, lagyan mo na ng dressing.
Ayun na, ito na.
Tapos ikaw tumikim, ikaw bumalanse na. Mamaya, eh, aanuhin na lang natin yan.
Okay, light lang daw. Okay. Ayan, oh.
O, sige, tikman mo yung salad na gawa mo.
Okay. Ito na. Lalagay ko na to.
Nilagyan ko na ng konti, ah. Sige, balance.
So, konti na lang.
Hindi, balansehin mo muna. Tikman mo muna.
Ay, so titikman ko muna to dapat. Wait, wait.
Tikman mo yung ano.
Bago ko dagdagan. Importante po sa pagluluto talaga, ako natutunan ko po, kailangan tinitikman nyo. Hindi pa pwedeng tansyahan at huhulaan. Dapat nalalaman mo yung lasa.
At saka dapat nauulit mo uli. Mamaya nasarapan sa'yo, nasarapan sa ginawa mo, eh, paano mo ulitin uli?
Dapat na. <laughs> Correct? Oo.
Di ba?
Oo.
O.
Kasi yung mga ganong style, ang tawag nun, Chef Jin, pacham.
Pachamba.
<laughs> Pachamba-chamba lang. Pwede pa dagdagan.
O, sige, ikaw na magbalanse ng dressing. O, ito.
Ang sarap din ang anghang, ha?
Tapos, tingin ko ako, ocular, ako, yan.
Oo. Ooh!
Tapos, ewan ko yung wansoy kung gusto mo pa, o gusto mo nitong dried chili.
Okay.
Kasi yung huli, bubudburan na lang natin ito.
Ito muna.
Tapos gagarnisha natin. Tapos, tapos na.
Oo. Okay, dagdagan natin ito. Gusto ko to eh.
O, yan, wansoy.
One soy, one soy. I like one soy. Yan. Wow, mas maraming one soy, mas okay sa akin. Ayan, oh. Konti pa, konti pa.
O, work your way na. Pwede na yan. Sa tingin mo, okay na yan? Tinikman mo na ba uli?
Di pa, natikman ko pa lang ulit.
O, ito.
Oh, yun. Okay, wow. Wow, wow, wow.
Panalo.
Masarap!
Pwede na.
Pwede na, lagyan ng...
So, pwede mo na itaas, ilipat mo na mataas.
Sir, tignan mo, tignan niyo.
Budburan na natin ng ano.
Kaya iahano ko na dito, ha?
Yes.
Okay. Wow. Wow. Tignan mo naman.
Ito yung mahalaga dyan, yung mga... Iyan. Okay. Okay. Alright. Ito na. Yes.
Dahon sibuyas.
Dahon na sibuyas.
Very nice. Op.
Okay.
Tapos, lagyan na, decorate mo na ng yerba buena at saka sprigs sa taas. Tapos na tayo! Meron na tayong pagkain, meron na tayong pulutan.
Diba?
<laughs>
Mm.
Sige, dagdagan mo palang mint.
Mint.
Oo, pwede yan.
More mint, more mint, more mint for you. There.
Yan, oh. One sweet pa, sir. Sige. Ayos yan. So, ayan ang ating Thai beef salad. Very simple. Okay? Lutong lalaki. Pang ano, pang Cesar Montano.
Masarap siya, masarap siya.
Di ba?
Di ba? Oh, pwede na.
Okay. Excellent.
Ayan, oh.
A little of everything. May konting sibuyas, may wansoy.
Oo, oo.
Ito pa nga. Ito pa.
Guys, ayan.
Ito pa nga. Ako.
Tapos na po ang day 1 natin. Ito yung...
Lalagyan ko pa nito.
Tapos na ang day 1 natin. Ngayon po, abangan po natin ang ating day 2 dito sa Asian Cuisine with Chef Gene Gonzalez. Dito lang sa Buboy's TV. Basta sa Buboy's TV, lagi kang happy. Yes! Sarap. Parang matindi to.
Yeah. Pwede pa naman tayong gumawa ng isa pang batch eh.
Sarap. Aya! Aya!